Oy, kay gahapon di man ta ako mag-live live, di ko ganahan. Masing sige kog ingnon ni Aida nga, "Sis, pag live na, sis." Medyo ko ganahan, pero gahapon murag na nag-udyok na ako nga natamaan jud ko sa iyang interview nga di mao. So kung walay mag kuan ani sa iya, kung walay mo kuan bitaw, mo against sa iya, lipay ra ni siya. Di jud pwede sa angko kay number one, sobra ka stress ni ano, sobra ka stress ni Aida aning Bertud na ni. Nag-awayay mo didto. Madya, nay nakasulod sa kwarto nga naa ka dito sa kwartong Elias. Unsa ka, nag-make up ka ka Elias? <laughs> Tapos sasabihin mo sa press con mo, bakit kasi kailangan magselos yung ano ni Elias, kung baga si Abby. Kinsa may dili buang magsilos, oy, kinsa may dili buang magsilos nga makita niya, mabalaan niya nga naa ka sa nakapirmiga, mura kag iro nga sige sunod-sunod ni Elias sa iyang kilid. Ikaw may noon center of attraction. Hindi ang artist mo, ikaw ang nagpa-center of attraction. Ito pa. Gusto mo andyan ka. Kung ano ang meron ka, Elias, andyan ka rin. O yung kay sabi pa ni Aida Patana. Dahil talaga namang na famous si Elias. So of course may mga mag-o-offer ng ano, ng mga event, nabibigyan siya ng karangalan. So si Sis Aida yung nag-recommend nun. Pang ilan ata yung award na yon. Hindi kasi ako sumama dahil ayoko makita ang pagmumukha ni Bertud. Parang alam ko pang dalawa lang yung alam ko na inawardan si Elias. So ngayon inawardan si Elias. Of course, tatawag muna si Bertud. Ang sabi ni Bertud, "Hindi ko papayagan si Elias kung wala din akong award." So nagbayad ngayon yung si ano. Nagbayad ng donation para maka-award din yung manager. Ano ba yun? Best manager ba yun? Hindi ko alam kasi hindi nga ako sumasama sa kanila eh. Wow. Grabe, no? Gusto niyang magka-level up sila ni Elias.
Siya pala yung selos si Madam. Hindi. Oh, siya lang yung nagselos. Kasi siya may na-inlove kay Kuan. Gusto niya kuhaon si ano. Kung gustuhan man ni Beverly, gusto niya makuha. May paraan. Try na to contact si Claudine Barreto ah.
Kaya ano, tinatanggal lahat niya ng mga ano ni Elias kasi alam lahat ng mga kabanda ni Elias. Ang eksena nila.
Na? Asan ka na?
Yung tinanggal niya yung isang vocalist ni Elias na ano.
Ng ano? Sino yung tinanggal niya?
Yung isa, tinanggal niya. Dahil nga ayaw niya yung BTS Oh, Kenji, yung Kenji.
Si si Kenji? Hindi man. Ay, hindi, Ay, yung isa.
Yung isa pa. Maliit.
Ah, oo nga, kawawa yun, no?
Tinanggal ni Beverly.
Try natin tawagan si Claudine, ah. Oh, may lagi kay na siya, pa-interview na siya, may kay siya ba, mura ba siya kuan? Anghel, jud kaayo siya magpa-interview. Masking mo kuan, masking mo post sa, parang siya ang biktima ba, masking mo post na siya sa social media daw. Ay na, day, mag-post ka gani, day, dapat na kuan, day. Evidence, resibo. Di kay ga-post lang kag hangin. Hangin sa imong ulo ba? Wala sa hangin sa ulo, wala sa utak.
Baka nagaan na rin siya.
Sa ni Bertod sumama ang mga partner ng band.
Oo, kasi may BT, mga nagpipicture ni My Day, nagagalit.
Yes, tama, Jude,
Nagagalit si Beverly kaya nabubuking silang dalawa ni Elias.
Wala gyud, ang dami ko pang ano, ang dami kasing nag-feed sa akin yun lahat mga kaibigan ko kasi ano pa
Nabubuking sila ni Elias sa mga ginagawa nila.
Oh, kasi naman si Elias, sige, Lalaki, lalaki, bagets, hindi pa mature.
Siyempre, bagets. Hindi niya alam, hindi niya alam retokada, ganun.
Ah, <laughs> hindi pa mature si Elias. So ngayon, at least na ano na niya. Nalalaman niya yung mga katotohanan. Oh. Kung di kinuha yung ano niya, kinuha niya yung pera niya, hindi siya <laughs> matauhan. Kawawa lang dahil pinaghirapan, walang tulog yung tao. Sa kaka kanta. Ayan. Tawagan na to si Claudine ha, kay suko kay si kuan si Miss Claudine. Tawagan na to. Suko jud kaayo ni si sister. Ang ginawa pod ni nabalaan pod niya ni nga nabalaan pod ni Aida ba nga siya ang gakuha og booking, si Aida ang gakuha og booking, siya ang gakuha og producer. Ah, tapos pinakilala ni Aida yung producer.
Kasi ignore na si Aida.
Oh, pinakilala ni Aida yung producer kasi naningkamot taon siya, basta na lang ng maka percent percent kay iya man ng line of ano ma-work. So sa kani si Bertod, Pag makuha niyo yung producer, wala na si Aida. Sabi pa niya sa isang producer na, "Wag mo nang isali si Aida. Wag mo nang bigyan ng porsyento." Wow, ang kapal ng mukha mo.
Si Aida nagpapakapuyat.
Si Aida Nagkuha ng producer?
Na-stress sa inyo.
Nagbigay ng producer? Nagpakilala sa'yo, tapos mag-bypass ka? Grabe. Grabe ka, ha? Pang ilang beses mo yan ginawa. Ako ang nasasaktan dahil alam kong walang tulog si Aida, kaya kasama ka sa stress. Kasama ka sa 50% stress ni Aida. Kahit nga kay Jojo
Mendez.
Jojo Mendez eh. Nasa Laguna kami. Gustong umuwi ni Aida kahit mag-tricycle lang siya.
Nag-bus siya.
Kahit mag-bus. Nag-bus siya, no?
Nag-bus siya,
Nag-bus siya. Umuwi sa Manila.
Umuwi. Para puntahan kayo sa ano, Soler.
Kasayang naman daw yung 20,000. Anong ginawa mo? Kahit si Lito de Guzman, siya din yung kumontak. Anong ginawa mo? Binaypass mo. Kaya ang samang-sama ng loob ni Aida sa'yo, namatay lang yun sa sobrang sama ng loob sa'yo. Number one, ilang producer ang inano mo, binaypass mo ah. Si Aida yung ano, naghirap kumuha ng producer sa concert ni Elias sa mga abroad. Tapos once na kaibigan mo na yung producer, buti na lang yung mga producer na yun, no? May awa at may takot. Ay, miss, kailangan talaga natin bigyan dahil siya yung nag-recommend,
At nag-endorse para makilala mo yung
nag-endorse, at siya yung nag-recommend at nag-endorse para makilala ko si Elias kayo. Ikaw kasi ikaw yung manager. Tapos sasabihan mo na, wag mo nang isali si Aida dito. Grabe, ang kapal ng mukha mo, ng hustler ka talaga, nang gaganyan yung kaibigan ko. Ikaw nga yung dahilan sa 50% niya sa stress niya. Yung kinamatay ni Aida is sobrang stress eh. Nagtitimpi lang si Aida dahil may ano pa kami. May coming event pa kami sa ano, sa, tawag nito, sa Cebu this coming 23. Tapos may US pa. May other pa. Nag-awayan daw to sila sa ano eh. Yung last na sabi ni Aida sa akin na mag-meet kami the day before siya namatay, yung sa Hong Kong na producer.
Sabi niya, sis, may ano, may nangyari. Nag-awayan yung producer ng Hong Kong at yung si Bertud. Alam mo naman si Bertud. <laughs> Lahat ng producer inaaway. Yung isang producer doon na kaibigan ko din na hospital na stress. Alangan hindi may stress. Hindi basta-basta mag-produce, Bertud. Hindi basta-basta magpalabas ng pera. Akala ko ba negosyante ka? Ako nga sinasabihan mo, akala ko ba negosyante ka? Ba't ang cheap mo? 30,000 maniningil ka? O ngayon, hindi na 30,000, bayaran mo na ako ha. Almost 200,000 na to. Ipapakwenta ko. Kwentahin mo nga, Jo, yung interest, Jo. Magkano ang interest?
Bay lahat buwapatak na.
O, magkano ang interest? Nainis na ako sa kanya. Pa-interesan ko yan.
Pag-interest.
Replyan ko lang si Bertud, ha. Kaya sabi ko sa last niya, huwag kang tawa-tawa dyan. Bayaran mo ako, Bertud. Sabi niya, magwala ka na lang. Hala, it means, hindi ako baliw katulad mo.
Nag-chat sa'yo ba?
Na magwala, na magwala, na magwala. Kita ko sa inyo. Yan ang message ni Bertud, oh. Maningil ako, magwala na lang daw ako. Hindi naman ako magwawala, katulad niya, baliw. Bakit ito magwala? <laughs> Oh. Isa. Ito. Ay, naku, Bertud. Basta next week, hindi mo pa ako bayaran, Bertud. Hindi na ako mag-press con. Dito na lang ako kasi ang dami kong friendship. Ang dami kong dabarkads ngayon. Basta bayaran mo ko ha, next week. So, sabi ni Joe, sabi niya, mag-i-interest daw siya ng 5% lang. Joe, wag naman yung 10%.
So, 187. Bali, magiging 200.
Ay, ito na, 56,000 daw. Ay, nakwenta.
<laughs> 56,000 na.
Ano gusto nyo? May percent ba? May percent ba?
5% dapat.
Ilan bang percent ang i-ano ko kay Bertud?
Kasi hindi niya ako binayaran from, naningil ako ng, nung pumunta kami, May 17, 18, 19. So, after one week, after one week, 20, 21, 22. So, let's say 23. Naningil ako nung, ano, ng 23. So, ilang ano na, ilang 23 up to present. So, ilang ano na, May, June, July. Kahit mga 2 months or 2 months and a half, something like that.
So, 3
So, Bertud ha, bayaran mo ako. Kundi, talagang, ay naku, Bertud.
Uy!
Sabi niya, sabi ni Bertud. Andyan si Bertud. Hi, Bertud! Mag-hi ka naman sa mga kabarkads ko dito, oh. Sabi ni Bertud. May ano siya, eh, sinirkulan niya eh, yung pangalan ko sa ticket. Yes, dalawa kami. Alangan naman. Di ba sa production? Production company yung gagamitin ko, akin yung production.
Dapat nga may assistant ka pa dun.
Dapat nga may assistant pa ako eh. Ako yung nagbuo ng team. Anong ginawa mo? Pinabuo mo kami ng team para mabuo yung team na movie nyo ni Elias. Anong ginawa mo? Ni hindi ka nga nagsabi sa amin, hindi ka nga nagsorry sa amin eh. Hindi natin tuloy yung Oh, may GC na, complete na yung ano na PD natin.
Meron na kami GC, meron na kami magmi-meeting na kami.
Ano pa?
Production designer.
Production designer.
Art dep, art, director, Wardrobe, makeup artist, director, assistant director,
Art dep. Wardrobe, makeup artist, director, location, Assistant director, Location manager.
location manager. Location manager.
Pinabuo mo kahit walang bayad yung production, sige. Susupport ako. Susupport ako sa inyo. Sa ticket hindi mo babayaran, sasabihin mo pa. Si Roland lang yung katransaksyon mo. Bubita, oh. Ano ako? Multo? Shadow? Okay lang sana tinuloy mo yung ano, Movie.
Movie.
Eh, di doon kukunin sa ano, doon kukunin yung mga expenses. May mga resibo naman ah. Eh, hindi natuloy.
Hindi mo pinapirma, pero mukhang tanga.
Pinagmukha mo kami lahat ng tanga. Ni hindi ka nga nagsabi sorry ha.
Pasensya na.
Hindi mo na natin ituloy yung ano, yung movie kung may reason ka, busy ka, whatsoever kasi sobrang excited mo.
Kasi busy kami, ganyan.
Ikaw yung bida. Ikaw yung bida. Kayong dalawa yung bida ni Elias. At yung magganap sa'yo, yung sinasabi mong kamukha mo si Sanya Lopez or si, ano, Jennylyn Mercado.
Wow. Ang taas ha.
Ilong pa lang narito ko dyan, ha?
Yan o, sinesircle lang niya pangalan ko. Alangan naman, di mo ako bayaran, di ako kasali sa ano, day. Ako na nga nagbuo ng team eh. Ako na nga kumuha ng ano eh. Ng mga production.
May GC na kami.
May GC kami.
Meron na kami.
Ako pa nga yung nag-ano, ako pa nga na yung nag-sorry sa kanila eh, na parang hindi naman tuloy kasi parang nawala man yung manager.
Magmi-meeting pa nga. Magmi-meeting
Ay, nung time na yun, hindi ko pa alam na ano, may saltik siya, Jo.
<laughs> Kaya pala siya talo bilang pag-run ng board member.
Oh, 187 times 10 equals 187 times 56 interest. 243,000! Ipang ano ko yan, kung bayaran ako ni Berto ito.
Lahat ng viewers, bibigyan natin tag 1,000.
Ito na lang. Pagbayaran ako ni Bertud ng 181,000, ipangako ko sa inyo, nangangako ako sa inyo, yung makukuha akong bayad na 181 plus, eh, I don't know lang kung mag-interest pa ako. Okay? Ipararaffle natin para masaya tayo dito!
Lahat naman nakashare.
<laughs> Lahat ng nakashare, promise. Hindi ako nagbibiro. Mark my words.
Pera lang yan, madaling kitain yan.
Pera lang daw yan, madaling kitain. Sabi ni Joe.
Benta lang kami ng Koi Herbal.
Although mahirap talaga siyang kitain, but of course, para sa inyo lahat. Kaya nung si Elias ba na parang pagod, tapos may issue, May issue talaga ng, may issue noon na yung nagsashabu daw sila, may threat sila, kaya tumulong yung NBI.
Pinainom natin ng Koi.
Tapos, ang totoo, dahil nga ang question nila, bakit sobrang energetic ni Elias? Bakit sobrang, parang wala nang pahinga? Kaya sila nai-issue ng nagsashabu o may tinitake na ano. Alam mo ba kung anong tinitake ni Elias? Na ako yung nagdo-donate, na hindi ako pinasalamatan ni Bertod na yan? Ako pa nga namigay eh. Di wala ka na lang pasalamat.
Binigyan namin siya ng Koi Herbal Capsule.
Ito yung binigay ko sa inyo. Ilang box yung binigay ko para mag-maintain, para ma-energy. Ma-energetic ka si Elias eh. Anong sabi mo sa akin? Kung gusto mo, madam, kay Aida, magbayad si Kate ng 5 million. 5 million!
Kalo.
5 million daw.
Eh, pwede naman natin
Ano kami, Jollibee?
Kaloka.
Naunsa naman si Bertod, oy. Hindi nga niya sinabi na kaya energetic yan sila dahil pinainom ni Kate ng Koi Herbal Capsule. Sige lang, oy. Sige, kung namoy mga sakit na iban diha nga ano. Grabe jud talaga. Wala ko, jud ko ganahin na sa manager. Maningil og 5 million, mag-endorse og Koi. 5 million, day. Grabe, no? 5 million ang hinihingi niyang ano. Sabi ni Bertod, oh. Nag-message si Bertod. Sabi niya, i-screenshot ko. <clears throat> Sabi niya, 16,983 plus 13,314.89. Ang kwinenta niya kay direct na breakdown. Yung sa akin, hindi. A total of 30,000 divided into two. Roland Sanchez, 15,149.11. Catherine Berrioso Kabuga, 15,149.11, which is, yun yung totoong pangalan ko, Catherine Berrioso Kabuga. Screen name ko yung Kate Brios. Sabi niya, Roland Sanchez lang ang ma-reimburse dyan. Di namin kilala sinong Catherine Berrioso Kabuga. Labas ang management kung may chaperon si Direk. Wow! If meron iba tao mag-claim dyan sa reimbursement, magdala lang ng SPA at ID sa office. Maliwanag ba? Ganyan pa siya. Beverly, Bertud, wag mo akong subukan. Sige. Di ka talaga magbabayad? De, illegal natin, illegal natin. <laughs> Search mo. Sabi ko sa kanya, search mo yung Catherine Berrioso Kabuga. Patay mali ang Bertod eh. Search mo yung search.
Gusto talaga niya itong ano, kakasuhan ko na lang to, gagastuhan ko na lang siya. In a proper way. Tawagan ko yung attorney ko ah. Pwede ko ba ito mapaningil?
Aida, good afternoon.
Attorney, good afternoon. Oh, attorney, ask lang ako. Oh, ask lang ako. Kasi itong manager ni Elias pa na si ano si hindi mo kilala siguro. Name niya is Beverly Love. I don't know kay Sino si Elias.
Si Elias.
<laughs> Banda yan na sikat sa Mindanao. Sikat ngayon sa social media. So ganito. Kasi nung pinapunta kami sa ano, kasi si Direk Roland Sanchez yung pinagawa ng movie. Movie ni Elias nung first. Eh ngayon, pinapunta niya si Direk Roland Sanchez sa ano sa Cebu para mag-cover ng story ni Elias dahil yun lang yung time ba na pwedeng interviewin dahil ang daming gig. So, ngayon, ako part ng production ng ano ng movie dahil sa akin ang ano eh, sa akin yung production na name, yung company gagamitin. So ako yung nag-gather ng
Pati funding.
Hindi, yung funding naman is yung kay ano, yung sa manager na 4 million yung funding niya. Anyway, ganito kasi. Kasi medyo nag-aawayan ngayon ba dahil hindi niya ako babayaran. So yung ticket na ano, yung ticket na pumunta kami ng ano, pumunta kami ng Cebu na walang nagawa sa 3 days. So it wastes my time, my effort, yung mga ano ba, yung trabaho ko, pati din yung kay Roland Sanchez. Now ngayon na binabaliwala niya na hindi naman niya sinabi sa amin na "Miss Kate, hindi natuloy yung movie ha, sorry, dahil siguro kulang ba ng budget or ano bang reason." So wala lang. So ako yung nahiya sa mga team namin dahil nga pinapa-prepare niya. So wala pang kontrata, walang kontrata, walang kontrata. Conversation. So ang gusto ko lang kasi, attorney, ganito. Papa-advise lang ako sa iyo. Gusto ko lang ngayon na bayaran niya yung refund na ticket. Noon ko pa sinabi yung ano pa, hindi pa namatay si ano, yung sister ko na si Aida. Kaibigan ko.
Si Miss Aida, yes.
30,000 ano yun eh, yung ticket back and forth sa dalawang tao. 30,298.22 yung ticket.
Eh ngayon na sinasabihan niya akong negosyante ako, cheap ako, na maningil lang sa ganyang halaga. So naisip ko na, aw, total hindi naman tuloy yung movie. So lahat na expenses gusto kong babayaran niya. Nung pagpunta namin doon, sa lunch namin, sa breakfast, Lodging, accommodation, ganyan.
Lodging. Oh.
Plus yung pabayaran ko yung per diem niya. Negosyante ako, attorney eh. Per diem ko, sinabi ko sa kanya 30,000 per day. Sa 3 days is magkano? 90,000, di ba?
Plus, ano, i-add mo na rin moral damages.
Ay, meron pang moral damages.
Yes. Kagaya nung hinihingi ni Baron sa'yo ng 2 million, o di tapatan mo rin yun. Dahil sa mental anguish, besmirched reputation, and everything na nangyari sa'yo dahil sa hindi natuloy. Eh, na-stress ka eh. Ibig sabihin, meron kang danyos, moral damages.
Lumipad nga ako kahit yung ano, turbulence, inaano ko eh. Para lang matuloy ba, para may start na yung movie. So tama yung mag per diem ako.
Oo, oh, that's actual damages kasi may mga business opportunities ka na forgo dahil lang sa pagpunta mo kasi nga sinacrifice mo yung ibang business opportunities mo kapalit diyan sa movie na yan, which is hindi naman natuloy. So that's a different thing. That's actual damages. Iba pa yung moral damages.
Uy. So ngayon, attorney, kasi tinatawanan niya ako, magtumbling-tumbling na lang daw kuno ako, magwala na lang daw kuno ako, <laughs> magwala na lang daw kuno ako. Ang ganito, attorney, kasi sinabi ko, naliitan ka sa 30,000, so ilang buwan na hindi mo na binayaran, hindi natuloy yung movie, binastos mo pa kami, pinaprepare mo kami, lahat ng production nandyan na, kumuha na. Tapos wala ka man lang pasabi, bakit na-stop yung movie, di ba? So ngayon, ininsulto mo ako, nag-breakdown ako ng expenses. Buti nga hindi to ano, buti nga hindi ano, hindi business class yung kinuha ko dahil meron pa akong ano ba, parang economy muna dahil hindi pa naman nag ano start. Oh. So tapos anong ano nito, attorney? So
Yeah.
bibigay ako ng ano, oh, ano pang mga damages nito, attorney? Sige, ano mo?
Ayun nga, kung talagang gusto nating mag-enforce, mag-send tayo ng demand letter signed by the lawyer. Pwede yung partner ko dito.
Sige.
So, yun nga, actual and moral damage. Actual, yun yung, ibig sabihin, yun yung talagang nailabas mo na pera. Like yung hotel lodging, tawag dito, yung Pagkain mo, tapos yung fare. Basta related lang dito sa ano, sa pagpunta mo dito sa project.
Kasi Ah, moral.
Tapos moral damages. Damages. Moral damages, bahala ka na kung magka
Magkano yung moral damages pa?
Oo. Ikaw bahala. 2 million, 3 million.
Ay, hala ka. Bertod. 2 million. Attorney, para ano lang ako, para malaman mo lang nila live ko ha, na yung mga advice mo ha.
Ah, nako.
Hindi naman, wala namang pangalan. Kasi sabi ko consultant eh.
Okay. <laughs> Nako.
<laughs> Basta, ano ko lang yun.
Alam niyo na kami. Oo.
Oo. Ano ko lang para transparent, attorney. Kasi ito yung ginawa niya eh. So, gano'n na lang, attorney. I-send ko na lang sa'yo yung ano.
Apo.
So, yun yung attorney, may damages pa, pang ano niya eh. Hindi.
Okay, done.
Isi-send ko, attorney. Ah, pagawan ko ng ano, attorney, ha?
Sige na, Oo. Apo, apo, oo. Tawagan kita mamaya kasi nagda-drive ako, ha?
Alright, attorney.
I'll call you back.
Alright, salamat, attorney.
Okay, done.
<laughs> Nagulat si attorney. <laughs> Nagulat si attorney, naka-live. <laughs> Agoy.
Ilang attorney mo?
Berto.
Apat na attorney mo? Kaloka.
Si Attorney Panelo. Ayoko na kasi magagalit yun.
<laughs> Pumapatol ka sa kachipan, sabihin.
Agoy. So ano yan? May moral damages ka. Manda ka, Bertod ka, ha? Tinatawanan mo ako ngayon, ha? Hi ka, Bertod! Tutuhanin ko yan, Bertod!